Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!
Um, sabi ni Ricardo, may karapatan daw ba siyang habulin ang property ng namatay niyang nanay?
Well, syempre, may karapatang habulin yan kasi sa Pilipinas may tinatawag tayong legitime. Kapag ang nanay mo ay namatay, may will man siya or wala, hindi ba automatic may portion ng property na yun nire-reserve sa'yo o ibibigay sa'yo bilang anak dahil ikaw ay compulsory heir. So, halimbawa, namatay si A, uh, ang naiwan niya kanyang tatlong anak at may asawa siya, si B.
Mhm.
So, si B, yung asawa niya, tatlong anak niya, meron silang uh, legitime na tinatawag. Kung walang ginawang will yung namatay, yung property na naiwan, paghahatian nila ng hating kapatid as a, as a general rule.
Hmm.
Eh ngayon, kung meron siyang will na iniwan, may binigay niya yung property sa ibang tao, at least yung fifty percent nun, eh may karapatan pa rin yung mga compulsory heir.
Hmm.
So long and short of it, kapag ikaw ay anak, compulsory heir ka, dahil compulsory heir ka, from the moment na matay ang magulang mo, meron kang share doon sa iniwanan niyang uh, property na tawag doon ay estate.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!